Sa video na to, ipapakita ko sa inyo how to make a professional logo for your website na super fast using AI. Ang platform na gagamitin natin ay yung Tailor Brands at i-run through natin yung buong process step by step. Sobrang dali lang nito. Kailangan nyo lang ilagay yung details tungkol sa website nyo at kung anong style yung hinahanap nyo. Tapos magge-generate na yung AI ng mga logo options na pwede nyo pagpilian. Bago ko ipakita yung logo maker nila, pag-usapan muna natin yung ilang research at brainstorming na dapat nyong gawin bago gamitin tool. Makatulong to para mas mapabilis yung proseso kapag sinimulan nyo na yung paggawa ng logo. First, tingnan nyo yung mga businesses na may similar audience sa inyo. I-observe nyo kung may mga patterns sa font, colors, or icons na ginagamit nila. Makatulong to para maiwasan nyo yung pagkopya. At magbibigay din to ng inspiration kung hindi nyo alam kung saan magsisimula. Bago nyo gamitin tong logo maker, make sure na meron na kayong idea kung anong klaseng logo yung gusto nyo, mga kulay na gusto nyo gamitin, at font kung may kasamang text ang logo nyo. Okay, ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano gamitin yung website. Kapag kinlik nyo yung link sa baba, mapupunta kayo sa Tailor Brands Logo Maker. Sobrang simple lang nito. Pwede nyong subukan for free. Tulad ng sabi ko, madali lang. Kailangan nyo lang ilagay yung mga details tungkol sa website nyo at mag-generate na yung AI ng mga logo options na pwede nyong pagpilian. Yung unang step is ilagay yung pangalan ng logo. Kunwari, ilalagay ko yung StartupWise. Pwede rin kayo magdagdag ng tagline sa baba kung gusto nyo. Optional lang naman. Kung nahihirapan kayo mag-isip, pwede nyo rin gamitin si ChatGPT para mag-generate ng ideas. Kapag okay na, i-click nyo lang yung create a logo. Tapos tatanungin kayo kung paano nyo na-discover ang Tailor Brands. For this, piliin nyo na lang yung YouTube kasi napanood nyo tong video na to. Next, tatanungin kayo kung anong ino-offer nyo. Physical goods, services, leisure and hospitality, original content, or technology and software. Pwede nyo tong skip, pero makakatulong to sa AI para mas maintindihan kung anong meron sa website nyo. Sa example na to, piliin natin yung original content. Tapos ilalagay ko yung industry na education. Tapos pwede nyo rin bigyan ng short description. Pwede nyo gamitin yung ChatGPT para mag-generate ng ideas kung kailangan. Tatanungin din kayo kung anong type ng logo ang gusto nyo. Icon-based, name-based, or initial-based. Para dito, piliin natin yung icon-based. Next, papapiliin kayo ng klase ng icon na gusto nyo. Geometric shape or magsisearch kayo ng specific icon. Pwede yan kahit anong symbol na nagre-reflect ng brand nyo. Piliin ko muna yung geometric shape. And from here, pwede na akong pumili ng hanggang 5 iba't ibang icons. Sunod, tatanungin kayo tungkol sa font styles na gusto nyo. Pwede kayong pumili ng tatlo, pagtapos mag-generate na yung AI ng mga logo options para sa inyo. Dito pwede nyo i-click yung See More para sa additional logos or pwede rin kayong bumalik at maghanap ng specific symbols imbes na geometric shapes. Kunwari, gusto ko tong design na to. Click natin yung Customize. Sa loob ng customization tool, pwede nyo baguhin yung font at styles. Kung gusto kong i-adjust yung font, pwede yan. Pwede ko rin i-edit yung text, icons, colors, at layout. And yes, makikita nyo rin kung ano itsura ng logo nyo sa business card, website, and kahit sa t-shirt. Galing kasi nagbibigay ito ng clear na idea sa magiging itsura ng brand nyo. Pag satisfied ka na sa logo mo, i-click mo lang yung finish, tapos I'm finished. Mapupunta ka sa homepage pagtapos mong gumawa ng account. Makita mo agad dito yung logo mo. Boom! Andyan na yung primary logo mo. Kung gusto mo i-download yan, click mo lang to. Yes, libre yung low-res version ng logo. Pero kung kailangan mo ng high-res vector file, kailangan mong mag-upgrade. Pakita lang natin yung plans nila. Sobrang affordable nito. Sa basic plan, magkaka-access ka sa high-quality logo files pati full ownership ng logo sa halagang $3.99 Per month. Kung 1 month plan lang ang kukunin mo, $10 per month lang yan. Para sa akin, sulit na sulit na yon. Lalo na kung gagawa ka lang ng logo, tas ika-cancel mo din the next month. Tulad ng nakita mo, sobrang bilis at dali lang gumawa ng logo. Hindi mo na kailangan mag-design mismo. Pwede kang magbayad para sa convenience or gamitin yan bilang inspiration para makapag-design ng sarili mong logo. Either ways, nagbayad ka. Either ng pera or ng oras na ginugol mo para mag-design ng logo. Again, highly recommended ko na i-check nyo yung Tailor Brands. May link kami sa baba kung saan pwede nyong sundan lahat ng steps na pinakita sa video na to. Tulad ng nakita nyo, sobrang dali at bilis nitong makagawa ng maraming professional logos na pwede nyo pagpilian na pwede nyo gamitin para sa website. Para sa akin, sobrang affordable din ang price nito. Anyways, yan na lahat ng steps on how to create a logo for your website using AI. Sana nakatulong tong video na to sa inyo. Kung oo, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe for more content like this. Yung channel na to dedicated sa pagtulong sa mga bagong entrepreneurs, kaya kung interesado ka sa business, website design, or social media, siguraduhin mag-subscribe at i-hit ang bell notification para alam nyo agad kapag may bago kaming post. Salamat sa panonood at takit sa next video.